So ayan, what's up mga kapatid? Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ito nga po palang muli ang inyong abang lingkod, Inggo News Commentaries. Muli pong nagbabalik upang magbigay na naman pong muli mga makabuluhang talakayan sa mga nangyayari po sa ating lipunan. For today's vlog nga po pala mga kapatid ay tatalakayin po natin ang mga pagbabago sa naging plano para po sa gagawin po nating National Rally for Peace. At ito nga po pala ay hindi nagaganapin doon sa Liwasang Bonifacio, kundi dito na po gaganapin sa Luneta Grandstand mga kapatid. Opo. Which is maganda naman kasi unang-una, talagang hindi ho kakayanin ang bilang ng mga dadalo ng mga kapatid, no? Kasi napakakonti lang talaga ng magkakasya diyan sa Liwasang Bonifacio. Good thing, no, mga kapatid, dahil nga may mga nauna na po nagagamit po sana sa Luneta Grandstand sa mga araw na yan, sa mga petsa na yan. Pinaunlakan po tayo na tayo po ang mauna. Yan. Kudos po sa mga nauna po, no, na gagamit sana sa Luneta Grandstand. Mabuhay po kayo. Napakabuti po ng inyong kalooban. So pag-uusapan po natin yan at meron din po tayong konting talakayan tungkol sa mga posibleng mangyari, ano, sa mga posibleng kahihinatnan ng gagawin po nating National Peace Rally. At magbabahagi po tayo ng sarili nating opinion, no, mga kapatid. So bago ang lahat, paikutin muna natin ang ating napakaiksing intro. So ayan na nga mga kapatid, pag-usapan po natin ng pagbabago po sa venue na sa gaganapin po na National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo. So kung nung unang anunsyo ay gaganapin po ito sa Liwasang Bonifacio sa lungsod ng Maynila, Ililipat na po ito sa Luneta Grandstand after po ng traslasyon ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. And good thing po, talagang makakapag-accommodate po ito ng mas marami o makakapaglulan po ito ng mas maraming mga kapatid na dadalo po sa nasabing aktibidad. So bali kahapon po kasi hindi ho ako nag-post kaagad regarding dito dahil hinintay ko pa po official announcement ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa programa ng Net25 sa Saganang Mamamayan na ang anchor po natin ay sina Ka Jen at saka si Ka Nelson, ano? Saka lang ho ako gumawa ngayon ng reaction video regarding dito, no? So, may mga ano nga, kagaya nun kahapon na naipost natin na may mga maaaring manggulo, no? So, probably, meron naman tayong ano diyan, meron naman tayong specific way para mapigilan natin kung sakaling magkaroon man ng penetration na from the other groups na ang purpose eh maghasik, no? Maghasik ng kaguluhan. Kung hindi man kaguluhan, eh maghasik ng political ideology nila, no? So, hindi natin papayagan yan. Gaya nga ng itinagubilin, mayroon tayong mga pamamaraan na pwedeng gawin, ano, mga kapatid at mga kababayan. At inanunsyo rin naman ng pamunuan na maaari naman kayong dumalo. Pero pakiusap lang namin sa inyo, irespeto ninyo ang aming isinasagawang National Peace Rally. Kasi nga, for ano yan eh, para sa kapayapaan yan. Hindi yan para sa mga politiko. Siguro, ako, yan nga sinasabi ko sa inyo, lagi kong sinasabi na ito ay personal kong opinion, lahat ng mga sasabihin ko ay personal kong opinion at hindi ho ito nagre-representa ng kung sino-sinong Poncio Pilato, mga politiko man yan, o kung sino pang mga grupo na may sinusuportahang mga politiko. Dito, neutral lang tayo. Whether you, kung ikaw na nanonood, whether you are Marcos administration supporter or supporter ng Vice President, mapa-DDS ka man o mapa-BBM ka, it doesn't matter to me. Wala po akong masamang tinapay sa inyo. Kinaklaro ko lang ha. Okay? So, eto nga, maaari nga na, sige, ipagpalagay natin na mayroong mga DDS, no? Or merong mga maka-BBM na makapasok, Makapasok sa ating rally.
Huwag nyo naman sanang bastusin ang rally ng Iglesia ni Cristo na magtataas kayo ng mga placards ninyo na may mga sisigaw pa ng ibagsak ang administrasyon, ibaba, BBM, itaas, VP Sara, VP Sara, President. Huwag naman ganon. Napakabastos nyo naman. Ha? Hindi ganon ang Iglesia ni Cristo. Although, kinaklaro ho namin sa inyo, ha, although si Congressman Marcoleta, isang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, as far as we know, wala pong political agenda na tatalakayin sa peace rally. Purong pangkapayapaan lang po. Pinagpapauna ko na po sa inyo. Kaya yung mga DDS, mga maka-BBM na dadalo dyan, pakiusap ko sa inyo, para hindi na rin ho kayo mapahiya, wag na ho kayong magdala ng placards ninyo para ipakita ang mga sinusuportahan ninyong mga politiko dahil hindi po para sa mga politiko ang peace rally na ito ng Iglesia ni Cristo. Ako na mismo nagsasabi sa inyo, kami na ho ang mga vlogger ang nagsasabi sa inyo na wag na wag ho ninyong gagawin niyan. Mapapahiya lang po kayo. Kasi, di ba? Ganito. Nung nag-anunsyo ang Iglesia ni Cristo na magsasagawa ng National Rally for Peace, tuwang-tuwa. Ako, base na rin sa mga narinig ko, ito, yung mga DDS, tuwang-tuwa sila. Yes, sa wakas, nakuha natin ang Iglesia ni Cristo. Nakuha natin ang simpatya ng Iglesia ni Cristo. Nakuha natin ang suporta ng Iglesia ni Cristo. Dahil si Marcoleta, suportado ang mga Duterte. Tapos, Iglesia pa siya ni Cristo. Yes, sa wakas, may kakampi na tayo. Isisigaw natin ang pagbagsak ng PBBM administration sa araw na yan. Tuwang-tuwa. Pagpalagay na natin, ha? Tuwang-tuwa yung mga DDS. Yes! Yes! Sheesh! Sheesh! Eh, hindi ganon. Eh, hindi ganon yung programa. Ang ending, nga nga. Ay, hindi ko naman sa nilalait kayo, ha, mga kababayan namin, mga DDS. Kasi minsan din naman tayong naging supporters, no? Nung 2022 national elections, isa rin po ako sa mga bumoto kay PBBM at kay VP Sara. Dahil natuwa kami. Natuwa kami. Kasi for the first time, nagkaroon ng unity sa ating pamahalaan.
It was never been before. Di ba? Nakakatuwa eh. Ang saya-saya na lalo na nung nanalo silang dalawa. Kasi landslide ang panalo eh. Landslide vote. BBM and Sara. Di ba? Di tuwang-tuwa na, nagkaroon na ng unity, hindi lamang sa pamahalaan, kundi pati na rin sa komunidad. Tapos biglang nanliit yung mga kontra sa administrasyon. <laughs> Di ba? Tapos, wala pang 2 taon, split na. Dissolved na ang unity team. Bakit kamo? Dahil sa mga personal na interest ninyo. Bakit kamo? Dahil sa mga kanya-kanya ninyong mga political agendas. Bakit kamo? Dahil sa tawag ng kapangyarihan at otoridad na diyan kayo nagpabulag. Kaya good thing na ang Iglesia ni Cristo ay tumitindig ngayon. Tumitindig ang Iglesia ni Cristo. Walang relihiyon na nag-anunsyo nito. Iglesia ni Cristo lamang. Bakit kamo? Nakikinita ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo ang malalang krisis diyan sa loob ng ating pamahalaan. Yan ang katotohanan. Hindi na natin maitatago yan. Yan ang katotohanan. Napilit na gustong balikuin ng iilan. O sige, Duterte supporter ka? Sa tingin mo, naging magandang pamamalakad ng VP? O sige, PBBM supporter ka? Sa tingin mo, hindi malawakan ang korupsyon na nangyayari ngayon? Di ba't kaliwat kanan ng mga balita? Kaliwat kanan ng mga revelasyon? Kung papaano nila sinasalsal ang salapi ng taong bayan. Sa mga paayuda pa lang, ilang bilyon ang iminumudmud nila sa mga tao. Bakit? Mag-e-eleksyon na naman kasi. Bakit? Eh, pero meron tayong kabig kasi ipangmumudmud natin to sa panahon ng eleksyon. Ang galing, di ba? Napakagaling. Kung ikaw, isa kang mamamayan at nais mo ng kapayapaan, eto na ang tamang panahon para makinig ka sa mga aral ng Panginoong Diyos na tatalakayin during National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo sa Luneta Grandstand. Pagkakataon mo na to.
na makakinig ng mga salita ng Diyos para magkaroon ka ng gabay patungkol sa politika. Payo ko lang. Sa mga kababayan naman natin na nag-aakusa na ang Iglesia ni Cristo eh full support daw kay Inday Sara, eh mahiya naman kayo sa mga balat ninyo. Oo, Iglesia ni Cristo si Congressman Marcoleta. But it doesn't mean na ang rally na ito eh para kay VP Sara. In fact, matagal na naming nilinaw yan sa inyo, di ba? Na ang isasagawang rally ng Iglesia ni Cristo ay bilang pagsuporta sa pahayag o opinyon ng ating Pangulo na si PBBM sa kanyang opinyon o pagpapasya na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kasi nga, mapapako ang mga kongresista, mapapako ang mga senador sa pagtalakay, sa pag-i-impeach sa Vice Presidente hanggang sa wala na namang magawang proyekto. Alam niyo kung bakit? Once na napako ang mga kongresista at mga senador sa impeachment, gumugugol ng salapi ang gobyerno para sa catering, para sa mineral water, para sa mga taong nagbabantay sa palibot ng venue, pati na rin yung kuryente, tubig, tapos mga ano pa, mga allowances ng kung sino-sino pa dyan. So gumagastos po ng milyon-milyon para lang sa impeachment, tapos ang ending walang magagawang proyekto para sa taong bayan. So yan ba ang gusto ninyo? Kaya tama yung sinabi ni Presidente BBM na wag nang i-impeach. Bakit? Kapag ka hindi ba na-impeach si VP Sara, eh, hindi na ba siya makukulong? Hindi ba umuusad ang investigasyon? Hindi ba siya mapapatunayan na nagkasala sa batas? Yan ang isipin ninyo. Bago kayo kumuda, bago kayo magparatang sa Iglesia ni Cristo, pag-aralan ninyo muna kung anong sasabihin ninyo, pag-isipan niyo muna kung anong sasabihin ninyo, mag-research muna kayo kung tama ba ang opinion na sinasabi ng mga utak ninyo. Hindi yung kuda lang kayo ng kuda dyan. Ha? Para lang masabi, eh, para lang may mai-content. Huwag ganun. Sa totoo lang, ang dami mga vloggers dyan, mga DDS, mga maka-BBM, na nagbabangayan sa isa't isa. Sa tingin ninyo, maganda?
Sa tingin ninyo, magdudulot yan ng pagkakaisa? Magdudulot yan ng kaunlaran? Magdudulot yan ng magandang buhay para sa mga milyon-milyon na mga mahihirap na kagaya natin? Isipin niyo yan. Kaya nagpapasalamat ako sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo dahil sila ay tumitindig sa tamang katwiran. Sila ay tumitindig hindi para kanino lang na politiko. Sila ay tumitindig para sa mamamayang Pilipino, para sa bansang ito na ating minamahal. Kudos, Iglesia ni Cristo. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lamang po mga kapatid, mga kababayan ang ating talakayan. Abangan po ninyo sa mga susunod na araw ang mga serye ng talakayan na ating pag-uusapan at sa mga updates, no, sa paparating po na January 13, 2025 National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo. So babantayan po natin ito mga kapatid hanggang sa ma-expose po natin yung may mga masasamang budhi. So hanggang dito na lamang po mga kapatid, hangad po ng inyong abang lingkod na kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo at sa panonood hanggang sa huli ng video na ito. Ito po ang inyong abang lingkod, Inggo News Commentaries at your service.